Mahigit 100 bata ang pinasaya sa Kasadya sa Pasko Fiesta ng Davao City. Bukod sa mga aktibidad, may natanggap ding regalo ang mga benepisyaryo. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao.
Kita sa tawa ng mga bata ang saya dahil sa pamaskong handog ng lokal na pamahalaan ng Davao City sa pamamagitan ng kanilang Kasadya sa Pasko Fiesta na isinagawa sa Magsaysay Park. Dinala ng Davao City LGU ang Christmas on Wheels dito. Ito ang sasakyan na dinekorasyonan ng Christmas decors upang magdala ng kasiyahan at regalo sa mga bata. Mahigit 100 bata ang inimbita galing sa mga karatig barangay at mga batang namasyal sa nasabing park. May mga pa-contest ding isinagawa na in-enjoy ng mga bata. Todo kembot at palakpak ang mga bata. Nasiyahan rin sila sa magic, sayaw ng mga mascot at ni Santa Claus.
Oo.
Yeah, yes. Merry Christmas.
Pasko Pista.
Merry Christmas.
Dulaan.
Eh, pahibalo sa tanan, ang kanang nasa sulod, kung inyo na nakabrihan o inyong kanon.
Dulaan. Pagkaon. Kuan, nang enjoy siya tapos dagan mga taga na bata og mga pinas ay ano, dagan kayo kalingawan, dagan kayo magsayaw.
23 dash C, ne? Okay, 23 dash C.
Wala ko nag-expect na pag-abot na ko diri ngon ani di na day mga pahalipay.
Thank you so much. 23 dash C. Next, 28 dash C.
Isa pod makakita ning Jollibee, murag <laughs> lipay kay lingaw kayo sa inani na pangidaron.
28 up. Kinisa mo sunod 28. Wait lang. Kadali lang 28.
So
Okay, 28 dash C.
ay sing kinsa naman ako isa ka amahan, nakita po nako ang kalipay sa ko ang bata <laughs> na happy kay siya. Isa.
Taon-taon na itong ginagawa ng lokal na pamahalaan at nahinto lang nang nangyari ang pandemya. Ngayong taon, nagsimulang bumiyahe ang Christmas on Wheels noong December 23, kung saan pumunta ito sa mga pampublikong parke ng lungsod.
Ang atoang main purpose is for the kids to get to enjoy the Christmas and they will get to meet Santa Claus.
Sa susunod na taon ay target na ma-improve pa ang nasabing aktibidad at mas malalayong lugar pa ang kanilang marating makapagpasaya lang ng mga bata. Mula sa PTV Davao, Regine Lanuza para sa Bayan.